Hello guys, magandang hapon. Nandito naman tayo sa ating lechon ng manok. Hmm. Focus ko lang guys, ngayong araw na to, araw ng Sabado, yung aking pagluluto ng lechon manok at liempo. Focus ko lang. Yan yung ating pagluluto ng ating lechon manok. Dahan-dahan lang. Samahan niyo ako guys sa aking pagluluto. Yung liempo, oh, malalapad. Malalapad yung ating liempo. Ngayong hapon, samahan niyo ako sa aking pagluluto. One minute. Guys, follow and share sa ating mga videos para makarating sa makarating tayo sa ating paruroonan na nais makarating, nais natin marating. Kailangan namin kayo guys, lahat ng mga content creator.
May mga Uno cards kami.
Follow and share. Huwag kalimutan mag-follow and share at subscribe na rin sa aking YouTube channel. Pindutin lang yung may bell sa taas para updated kayo sa aking mga videos. Salamat. God bless. Bye.